Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Mas outgoing ang mga Aries sa araw na ito at ngayong araw mas engaged ka sa iyong mga conversation, sa pakikipag-usap sa ibang tao. Maari rin na merong ibang mga Aries medyo frustrated kayo dahil sa mga sitwasyon ngayong araw. Malalalim ang mga pag-uusap sa araw na ito, iba-ibang topic at yung iba ay sensitibo. Yung iba naman masaya ang mga topic ng diskusyon pero hindi maiiwasan na dahil sa mga concern ng mga Aries sa ibang tao, kayo rin ay magkaroon ng problema o kaya meron kayong mga pangamba para sa mga mahal ninyo sa buhay. Sa araw na ito, katamtaman lamang ang pananalapi kaya kailangan mong maging wise pagdating sa pumapasok na income at sa pera na lumalabas sa mga gastos mo, at ang pag-ibig ngayong araw ay katamtaman lamang. Pero sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Venus at Neptune na nagkakasundo. Ikaw, Aries, ay nasa ekselenteng posisyon para mas maunawaan ang ibang tao at ang problema sa pera. At napakaganda ng iyong intuition sa araw na ito. At maaari rin na ngayong araw, magaganda ang mga ideya mo para sa negosyo. At maganda rin ang iyong pasensya sa araw na ito. Kagaya na lang ng mga natural na araw ng mga Aries, mahaba ang inyong pasensya kumpara sa ibang tao. At sa araw na ito, magaganda ang iyong imahinasyon. At mamayang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng Sun at Saturn na hindi naman nagkakasundo at magkakaroon ito ng konting epekto sa iyong social life dahil mas ma-realize mo na yung ibang tao pala pag nangangako hindi tinutupad. At meron kang mga kakilala na madalas pinagbibigyan mo pero ngayong araw maaari na mapansin mo na kung ano man ang mga kakulangan ng taong ito. Seryoso ang mga Aries sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa relasyon at sa mga aktibidad na kasama ang mga mahal sa buhay. At nag-a-adjust rin kayo sa kung ano ang mga inaasahan sa inyo ng ibang tao. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Leo.
Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 1, 7, 14, 25, 30 at 41. Mataas ang tensyon sa araw na ito, Taurus, para sa iyo, kaya makatulong sa iyo ngayong araw tanggapin ang mga pagbabago at ang mga hadlang sa araw na ito na hindi inaasahan para mas maging komportable ka sa iyong mga estratehiya. Sa araw na ito, maganda ang pasok ng pananalapi para sa mga Taurus. Ang mga Taurus na naghahanap ng trabaho ay maaring swertehin sa araw na ito. Ang mga single na Taurus ngayong araw ay maaring maging happy at ma-in love ulit. Ang mga may asawa ay maaring magkaroon ng maayos na pag-uusap, mabuhay ulit ang mga pagmamahal na medyo nananamlay. At yung mga Taurus na nagkakaroon ng problema sa pag-ibig, makakuha kayo ng magandang realization sa araw na ito kung ano ba talaga ang gusto mo sa iyong buhay. Kung ikaw ba ay lumabas sa isang pagsasama o magsimula ng bago o kaya manatili at tuluyan na pagbigyan ang isang tao na matagal mo nang minamahal. Sa araw na ito, katamtaman lang rin ang enerhiya ng mga Taurus. Marami sa inyo madaling mapagod, madaling masaktan, at lalo na yung mga Taurus na kulang-kulang sa tulog, bantayan ang inyong kalusugan ngayong araw. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Venus at Neptune. Nagkakaroon ito ng magandang epekto sa iyong intuition. Sa araw na ito, malakas ang powers of attraction ng mga Taurus. Magaganda ang inyong mga imahinasyon, pero bantayan na kayo ay nasa tamang landas kasi marami rin sa mga kaibigan ng mga Taurus gustong kasama sa mga kasiyahan, pero pagdating sa mga problema solo ng mga Taurus, hindi mo maaasahan. Kaya wag mong sayangin ang iyong oras sa mga tao na gusto mo lang kasama kasi lonely ka. Kaya ngayong araw, piliin ang mga kaibigan, yung mga nagbibigay ng suporta sa iyong mga pangarap at yung mga kaibigan na nagbibigay ng inspirasyon. Mamayang hapon, ang Sun at ang Saturn, magkakaroon ito ng konting clash. Ang mga problema sa responsibilidad ay lilitaw, ang mga limitasyon, kakulangan ng ibang tao ay mabigyan mo rin ng pansin. At kailangan na isipin palagi kung ano ang iyong mga priorities sa araw na ito dahil maramdaman mo, Taurus, mamayang hapon at gabi, ang mga pressure kung ano man ang expectation sa iyo ng ibang tao. Mahalaga na i-appreciate kung ano ang meron ka at panatilihing nakafocus sa mga positibong feedback lamang. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 5, 9, 17, 22, 28 at 37.
Marami sa mga tao ngayong araw, Gemini, komportable na magbukas ng kanilang mga problema at sikreto sa iyo. Maganda rin ang pag-establish mo ng mga bagong boundaries. Yung ibang tao kasi na madalas pinapakialaman ang mga bagay na ayaw mong pakialaman. Ngayong araw ay mas manindigan ka na yung ibang mga bagay ay pribado para sa iyo. At dahil dito, maganda ngayon ang pagkontrol ng mga Gemini sa ibang tao. Malakas ang impluwensya ngayon ng Venus at Neptune. Nagdadala ito ng karagdagang talas ng iyong mga imahinasyon. Ang dami-dami mong maiisip sa araw na ito, magiging maganda rin, mas lohikal ang mga desisyon ng mga Gemini. Mas creative kayo at mas practical kayo sa mga sitwasyon. At sa araw na ito, ang focus ninyo ay nasa negosyo, kung ano ba yung mga napabayaan na, kung sino ang mga tao na medyo matagal mo nang hindi nakakausap o kaya nagkakaroon na ng tampo. Sa araw na ito rin, papasok ang impluwensya ng Sun at Saturn pagdating sa bandang hapon. At ikaw, Gemini, ang makatulong sa ibang tao na medyo nadi-discourage na pagdating sa kanilang mga responsibilidad o kaya napapagod na sa kanilang trabaho, nagkakaroon na ng problema at hinahanap na ang kanilang kalayaan na parang magawa kung ano ang kanilang mga gusto. Ikaw, Gemini, ang makatulong na mabigyang linaw ang kanilang pag-iisip na sila ay tuluyan pa rin na magsumikap, hindi mapikon o kaya hindi mapagod sa kanilang mga responsibilidad. Maganda kasi ang concern at pagmamahal ngayon ng mga Gemini at sa araw na ito, hindi mo maiiwasang maintriga sa mga chismis at sa mga kwento-kwento ng ibang tao. Kontrolin lang ito para hindi ka masama sa gulo. Marami kasing mga tao na kung ano-ano ang mga sinasabi patungkol sa buhay ng ibang tao. Sa araw na ito, maayos ang pasok ng pananalapi para sa mga Gemini. Maganda ngayon ang inyong pag-ibig kaya makuha mo ang suporta ng pamilya. Maayos ngayon ang puso ng mga Gemini, walang drama, walang masyadong problema. Kung meron man, maaayos rin ito. At sa araw na ito, ang energy ng mga Gemini ang kailangang pantayan. Marami sa inyo madaling mapagod, marami sa inyo nagkakaroon ng problema sa kanilang tiyan. At yung iba talagang pagod, kailangan ng karagdagang pahinga. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 8, 16, 27, 36, 38, at 41.
Maganda ang pag-iisip ng mga Cancer sa araw na ito dahil nakafocus kayo sa negosyo at sa inyong hanap buhay. Ngayong araw, ang malakas na impluwensya ng Venus at Neptune ay magdala sa iyo ng ekselenteng energy para sa iyong compassion. Marami sa mga Cancer ngayong araw mahilig magpatawad at mas charismatic kayo, inuunawan ninyo yung ibang tao, mas gentle ang inyong energy kaya mas kaakit-akit kayo. Marami ang magkagusto sa inyo. Maganda rin ang araw na ito dahil marami sa mga Cancer magpatawad sa mga tao kahit na hindi ito humihingi ng tawad. Pero yung mga tao na nagkakaroon ng mga pagdududa sa kanilang sariling kakayahan, ikaw Cancer, ang magbigay ng comfort, maganda ang expectations ng mga tao sa iyo. At ngayong araw, malibang ka naman kasi makapaglaro ka o kaya magawa mo yung mga gusto mong gawin, makakonekta ka sa mga bagay na importante sa iyo. Pagdating sa bandang hapon, papasok ang impluwensya ng Sun at Saturn at ito ang magdala ng mga pagdududa pagdating sa relasyon. Merong mga Cancer na maaring magsimulang magtanong patungkol sa kanilang special someone o kaya sa ibang tao. Mahalaga ang pasensya ngayong araw, lalo na sa hapon, kasi ang enerhiya ay para bang hihilahin ka na makita yung mga bagay na matagal mo nang napapansin o kaya isinasantabi mo lang at lalabas ang mga emosyon ng insecurity, merong mga pagsiselos, pagtatampo, kaya kailangan lang kontrolin ang mga ito. Sa araw na ito, Cancer, ikaw naman ay nagkakaroon ng stable na source ng income, kaya maayos ngayon ang iyong trabaho, maganda ang iyong mga imahinasyon, kaya maaari na meron kang gagawing mga pagbabago pagdating sa iyong trabahuan o kaya sa pag-manage ng iyong oras. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay 3, 8, 20, 22, 34 at 43. Ngayong araw, Leo, marami sa mga tao ang hihila sa iyo sa iba't ibang direksyon. Merong mga bagay na gusto mong gawin, tapos ang payo ng ibang tao ay salungat dito, at yung iba naman, iba rin ang sinasabi sa iyo. Ngayong araw, mapalibutan ka ng mga tao na magbigay sa iyo ng suporta. Pero maging handa dahil ang kanilang mga sasabihin ay maaaring hindi tugma sa mga bagay na gusto mong gawin. Ngayong araw, mababa ang pasok ng pananalapi kaya Kailangan mong maging maingat ngayon sa iyong mga gastos. Sa araw na ito, napaka-natural ng compassion ng mga Leo. Mahilig kayong tumulong, mahilig kayong i-appreciate yung ibang tao at mas nakikita ng mga Leo ang mga positibong side ng ibang tao at ng posisyon. Mas tender ang mga connections, ang mga interactions ngayon ng mga Leo at magaganda ang inyong mga plano. Pero pagdating sa bandang hapon, papasok manggulo ang enerhiya ng Sun at Saturn. Dito na papasok ang mga pangamba, ang pagiging critical, marami kang mapansin na sa tingin mo hindi tama at mali ng ibang tao. At pagdating sa bandang hapon, mas vulnerable ka na, madali ka nang magtampo, madali ka nang masaktan dahil sa mararamdaman mo ang pressure na dala ng iyong mga responsibilidad. At sa araw na ito, kailangan mo na bantayan ang iyong mga gastos dahil maaari na mapagastos ka ngayon ng hindi inaasahan. Pero maganda ngayon ang pasok ng pag-ibig, kaya ma-enjoy mo naman ang kapartner mo, ang asawa mo, andiyan naman nakikinig, o kaya kung ikaw ay single, merong mga kaibigan na palaging andiyan nakakatulong sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 2, 4, 9, 23, 35 at 38. Matalas ngayon ang iyong mga kutob, Virgo, kaya pakinggan mo ito lalong-lalo na sa iyong mga pagkikipag-usap sa ibang tao. Maraming mga tao ngayon ang pilosopo at maraming mga tao ngayon na pwede mong iwasan lalo na kapag medyo maiinit na ang mga diskusyon para makaiwas ka sa mga komplikadong problema. Ngayong araw, ang problema ay ang kalusugan ng mga Virgo. Marami sa inyo sa araw na ito nagkakaroon ng problema sa kanilang katawan, kaya kailangang agapan ito agad-agad. At lalo na yung mga Virgo na merong allergies dahil matrigger ang mga allergy ninyo ngayong araw. Pagdating naman sa usaping pera, maayos naman ang takbo ngayon ng pananalapi ng mga Virgo. Malakas ang impluwensya ng Venus at Neptune, magdadala ito ng kapayapaan sa unang kalahati ng araw. Marami sa mga Virgo, magkakaroon kayo ng kasunduan sa ibang tao, merong pagtanggap ng mga bagong kaibigan, maayos ang feedback at relax lang ang mga Virgo sa unang kalahati ng araw. Pero pagdating sa bandang hapon ay medyo magkagulo dahil ang Sun at ang Saturn hindi nagkakasundo ang impluwensya nito. Kaya medyo mabigatan na sa mga responsibilidad at obligasyon ang ibang mga Virgo. Maramdaman na ninyo kung ano ang pressure ng mga kapamilya, lalo na yung mga Virgo na inaasahan na magbigay ng pera sa buwan na ito o kaya sa mga susunod na buwan, kaya medyo na-overwhelm kayo sa mga pangangailangan ng pamilya. At yung iba naman, kailangan i-consider kung ano ba ang priority, sino ang dapat unahin, ano ang dapat na pagtuunan ng pansin. At meron ring mga opportunities sa araw na ito na yung mga Virgo magkaroon ng mga konting pagbabago pagdating sa kanilang plano. Yung iba, gusto na lang magpahinga, i-conserve ang kanilang energy pagdating sa gabi. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 8, 9, 17, 22, 31 at 39. Magaganda ang imahinasyon at kontrol ng mga Libra sa araw na ito. Ngayong araw, Libra, mas ma-appreciate mo kung ano ang meron ka. Lalo na ang mga kaibigan, ang mga masarap kausap, yung mga kaibigan na palaging andiyan, nagbibigay ng suporta sa iyo. Sa araw na ito, ang focus ng mga Libra ay nasa pera, sa mga ideya, sa negosyo, at ngayong araw rin, ikaw ay nakakaroon ka ng pagmuni-muni pagdating sa iyong sariling pangangailangan at sa iyong mga paniniwala sa buhay. Ma-maintain mo rin ang mystery sa mga tao o kaya sa trabahuan. At sa araw na ito, pagdating sa bandang hapon, papasok ang impluwensya ng Sun at Saturn, kaya magkakaroon na ng konting alinlangan ang mga Libra pagdating sa kanilang mga plano kasi mararamdaman ninyo ang bigat ng inyong responsibilidad, lalo na ang relasyon ninyo sa kapamilya o kaya kung ikaw ay merong anak, maraming mga kailangang bayaran at meron kang mga plano sana para sa iyong sarili pero maaring maisantabi ito dahil uunahin mo na naman ang iyong pamilya at ang pangangailangan ng mga bata. At mag-ingat lang pagdating sa bandang gabi, Libra, merong mga tao na magpainis sa iyo, kaya maaari na magkaroon ka ng mga maiinit na argumento na maaring pagsisihan mo rin ang iyong mga sasabihin. Kaya mahalaga rin ang pasensya ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 7, 9, 11, 14, 32 at 44.
Maayos ngayon ang pasok ng pananalapi para sa mga Scorpio at ngayong araw, napakataas ng energy ng mga Scorpio. Ang dami-dami ninyong gawin, medyo malikot, adventurous ang mga Scorpio sa araw na ito at napakaganda ng pasok ng enerhiya ng pag-ibig. Marami sa mga Scorpio ngayong araw ay marami kayong maisip pagdating sa inyong relasyon, kung paano pasayahin ang asawa, pasayahin ang mga mahal sa buhay, ang mga bata, at ang iyong mga kaibigan o kung sino man ang importante para sa iyo. At sa araw na ito, mas maging espiritual ang karamihan sa mga Scorpio, malalim ang inyong hugot ngayong araw sa inyong pananampalataya. Karamihan rin sa mga Scorpio sa araw na ito, mas charming, marami rin ang magkagusto sa inyong mga qualities ngayong araw dahil mapansin ng mga tao kung gaano ka ka-gentle, gaano ka-romantic ang mga Scorpio. At magaganda rin ang inyong mga pangarap at imahinasyon sa araw na ito. Yung ibang mga Scorpio, medyo dumidistansya kayo sa ibang tao kasi mahilig kayong i-assess ang mga sitwasyon. Kaya ngayong araw, Scorpio, libangin mo ang iyong sarili. Mahalaga na kung ikaw ay merong pag-check sa mga plano mo, mga goals mo sa buhay, ay matuto ka rin na i-enjoy kahit papano ang iyong sarili kasi karamihan sa mga Scorpio nakafocus talaga sa kanilang mga pangarap. At ngayong araw, pagdating na sa bandang hapon, merong mga tao na maaring makasakit sa emosyon ng mga Scorpio. Mga tao na maaring merong ipinangako sa iyo at maaring na hindi ito matuloy o kaya mas maramdaman ng mga Scorpio ang bigat ng kanilang mga responsibilidad pagdating sa bandang hapon at gabi. Kaya mangailangan ka ng pasensya, mahalaga rin ang disiplina sa sarili. Ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 8, 11, 20, 36, 39 at 42. Mag-improve naman ang mga relasyon ng mga Sagittarius sa araw na ito. Ang focus ng mga Sagittarius ngayong araw ay pagbigyan yung mga taong mahal nila. Mahilig kayong mag-collaborate, mahilig kayong mag-explore, at nakikinig kayo sa kung ano yung mga opinion ng ibang tao. Napakataas ng energy ng mga Sagittarius. Very active kayo ngayong araw. Marami kayong gagawin, marami kayong susubukan. Maganda rin ang pasok ng pananalapi sa araw na ito kumpara kahapon, kaya ngayong araw malibang rin ang mga Sagittarius. Maari rin na merong mga Sagittarius na malibre sa araw na ito ng kanilang mga kaibigan. Maayos naman ang takbo ng pag-ibig ngayon para sa mga Sagittarius.
Marami ang nakasuporta, nakaback up sa mga plano mo. At ngayong araw, ang mga Sagittarius medyo secretive, meron kayong mga sikreto na kayo lang ang nakakaalam at pribado kayo sa inyong buhay, sa mga plano ninyo. At sa araw na ito, karamihan rin sa mga Sagittarius, mahilig kayong tumulong at yung iba, nagbibigay kayo ng pag-unawa at pagpapatawad sa araw na ito. Mas mabilis magpatawad ang mga Sagittarius ngayong araw, kaya maganda ang araw na ito para sa ibang tao na humingi ng pagpapatawad, pasensya sa mga Sagittarius. Pagdating sa bandang hapon, dun na papasok ang mga hesitation. Maaari na magsisimula ng mainis ang mga Sagittarius sa ibang tao dahil mapansin nila na merong ibang mga tao medyo mabulaklak ang dila, puro pangako lamang. At kailangan nilang mag-adjust kasi yung iba medyo mabagal o kaya sobrang bilis pagdating sa mga gawain. At mahalaga ang pasensya pagdating na sa bandang hapon. Mahalaga rin na i-conserve ang iyong energy, i-prioritize kung ano ang dapat na unahin o pagbigyan ng iyong oras. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 2, 11, 12, 26, 28 at 39. Mas maging aware ang mga Capricorn sa kanilang mga personal goals. At sa araw na ito ay mas mapansin ninyo kung anuman ang tagumpay ng ibang tao. Kaya kayo rin parang hinahanap ninyo na kayo ay ma-appreciate ng mga tao na palagi ninyong pinagbibigyan at palagi ninyong sinusuportahan. At sa araw na ito, maayos ang pasok ng pananalapi, pero ang relasyon ngayon ay magkakaroon ng problema at mga pagsiselos. Malakas ang impluwensya ngayon ng Venus at Neptune, kaya smooth ang mga pagsasama sa unang kalahati ng araw. Ma-enjoy mo ang iyong mga kaibigan, mas maging sociable ka, at maaari rin na mas matatag ang mga Capricorn. Mahilig kayong magbigay ng inyong mga pagpapatawad. Ma-enjoy rin ninyo ang ibang tao, kayo ay mahilig na iparamdam kung ano man ang inyong pagpapatawad o kaya pag-unawa ninyo sa kanila ring mga pinagdadaanan. At ikaw rin, Capricorn, makatulong ka na magkaroon ng pag-aayos ngayon ang dalawang magkaibigan na maaring matagal nang hindi nag-uusap. At pagdating sa bandang hapon, unti-unti nang magkaroon ng challenge ang iyong pasensya dahil ito ang dalang enerhiya ng Sun at Saturn na hindi nagkakasundo. At ang tamang estratehiya sa araw na ito para sa iyo, Capricorn, lalong-lalo pagdating sa hapon at gabi, ay huwag masyadong taasan ang iyong mga expectation sa ibang tao. Huwag masyadong maging critical kung ano man ang kanilang kahinaan, ano man ang kanilang mga pagkakamali. Maganda na sa araw na ito mag-adjust At i-enjoy mo lang ang iyong sarili at huwag kang masyadong maging pikon sa araw na ito. Marami rin sa mga Capricorn madaling mapagod ngayong araw kaya bantayan ninyo ang inyong kalusugan, lalo na ang inyong mga kinakain. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 4, 13, 16, 26, 29 at 33. Hayaan mo ang iyong sarili sa araw na ito, Aquarius, na malibang at e-enjoy kung anuman ang mga nagaganap sa iyong kapaligiran. Sa araw na ito kasi, medyo mabigat para sa mga Aquarius ang kanilang mga responsibilidad. Marami kayong naiisip para sa mga mahal mo sa buhay, sa pamilya, mga kapatid, sa mga bata. Ang problema, ang pera. Dahil marami kang mga gustong bilhin, marami kang gustong ibigay, pero medyo katamtaman lamang ang pera na kailangan ring budgetin. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay katamtaman lang din, kaya bantayan ang mga pagsiselos, Aquarius, lalo na ang mga mag-asawang Aquarius, lalo na sa bandang hapon at gabi kung saan manggulo ang enerhiya ng Saturn at Sun na hindi nagkakasundo. Kailangan ninyo ng pasensya sa pakikitungo ninyo sa inyong mister o sa inyong misis kasi medyo mabigat ang tensyon sa araw na ito. At mahalaga na hindi patulan ang iyong kapartner kung wala ito sa mood. Lalo na na mabigat ang kanyang mga pag-iisip pagdating sa pera. Ang dami-dami kasing mga restrictions, maraming hadlang, at medyo na-frustrate dahil sa ang dami-dami sanang gustong gawin tapos kulang yung pera at hindi mahanapan ng paraan. Maraming mga iniisip, lalong-lalo na pagdating sa negosyo at sa estratehiya para masiguro na ang pangangailangan ng pamilya ay andyan. Kaya wag mo nang masyadong patulan kung medyo mainit ang ulo ni mister o mainit ang ulo ng inyong tinatawag natin na breadwinner sa pamilya. Sa araw na ito, mag-focus lang sa mga bagay na masasaya at para mapalakas ang mga pagsasama, kailangan rin na pag-usapan kung meron mang mga bagay na dapat baguhin. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 1, 9, 12, 25, 27 at 40.
Mahilig magmuni-muni ang mga Pisces sa araw na ito at marami kayong mga iniisip na maaring gawing pagbabago para sa iyong mga plano. Ngayong araw, mabilis na maboard ang mga Pisces pero buti na lang dahil sa mga kaibigan ay nagkakaroon rin naman kayo ng paraan para malibang, ma-enjoy ang araw. Maganda ang pasok ng pananalapi para sa mga Pisces sa araw na ito. Mataas ang inyong energy kaya marami kayong mga gustong gawin, marami kayong mga gustong subukan. Ang pag-ibig, ang katamtaman lamang sa araw na ito, Pisces, bantayan, lalong-lalo na sa pangalawang bahagi ng araw, sa bandang hapon papuntang gabi, dahil hindi nagkakasundo ang enerhiya ng Sun at Saturn. Maaari na maapektuhan nito ang iyong enthusiasm, yung iba ma-discourage dahil parang maramdaman ninyo masyado ang bigat ng inyong mga responsibilidad at yung iba naman parang mapapagod kayo sa mga estratehiya. At sa araw na ito, kailangan lang unawain ang mga sitwasyon at huwag maging pikon. Marami ang mga pagpapatawad sa araw na ito, lalong-lalo na sa bandang umaga. Marami rin ang pagtanggap ng mga pagkakamali sa umaga at karamihan sa mga Pisces ay i-let go ang mga bagay na hindi ninyo kontrolado kung gusto ninyo na maging natural at maging happy ang inyong mga eksperyensya sa araw na ito. Marami rin sa mga Pisces ma-attract ang pag-ibig at friendship ngayong araw. Kailangan lang maging wise kasi marami ring mga tao na mapaglinlang. Sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 1, 4, 24, 34, 37 at 41. Abangan ang iyong kapalaran bukas.